Bossing! Si Bossing Vic Sotto pala yan.
Sabi sa'yo, Ate Jen eh.
Hindi pala Tia Bibo, Bossing.
Kaya iba, hindi ito yung... Ano to?
O ano? Ah, talaga si Aba, ay, lagi na kanin.
Ilagay nyo mamaya.
Kayo, naligo na agad. Mamay katal-katal kayo.
Mamaya, ayusin natin ang kwan ng...
Sadya.
Wala mo nang kakain na rin. Wala mo.
Lutuin gaya ng chicken chicken inasal like this na
Titingin kayo doon. Chicken inasal. Beef.
Beef,
uh, beef and also the the
Banana.
eggplant, banana.
eggplant and banana. So and also fish like this. Oh,
Fresh from the... Fresh from the sea.
fresh from the sea. Sa Amor Beach Resort. Oy, hindi lang pa yan.
Oh, pipicture ay dinaling yun na naandun pala sa intro.
Picture na sa.
Oo.
Na, meron din.
Yeah, meron kaming tilapia kasing itim ng Tiyo Silo. Yes, ang
Yan kayo sili.
Sabi natin, ani ako kumatikar na.
Hello! Sabi natin, ani maya may hahanapin niya pinagdaanan.
Susunsunin, hi! Hi, susunsunin. Yes, ang blue, masarap makihalo.
Pahingi ako kay tatay.
<laughs> Ang atagay! Tayo naman may sasakyan.
Hey, what's your word? What's your game?
Hindi kayo kayo, kawawa.
Hold on tight, you know she's a little bit dangerous.